Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga kababayan, katulad ba namin kayo na mahilig sa mga pagkain Korean?
katulad
Tulad na lang ng patok na patok na samgyupsal at syempre ang ramen.
mer
Meron nga kaming natuklasan dito sa ating lalawigan na tindahan kung saan ay pwede kang kumain ng ramen na gusto mo.
yes
Yes po, ikaw ang masusunod dahil ikaw ang magluluto.
dito
Ito nga namin yan natuklasan sa bayan ng Zaragoza.
malugod
Malugod nga po pala namin binabati ang mahusay, masipag at mabait na mayora ng bayan ng Zaragoza.
walang
Walang iba kundi si Mayora Lali Belmonte. Pag nakita nyo na nga ang Mercury Drug ay kumaliwa na kayo.
pag
Dire-diretsuhin nyo lang ito hanggang sa makita nyo ang bagong tayong building. Ang building ang yan ay matatagpuan dito sa Purok siyete, Barangay ng San Isidro, Bayan ng Zaragoza, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija.
ang kaya
Kaya sa mga kababayan namin dyan sa Bayan ng Zaragoza, naghahanap kayo ng Korean food, don't worry dahil nagbukas na ang bagong tindahang ito.
kung don't Welcome to Chil's Korean Mart! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Chil's Korean Mart! Marahil ay marami na kayong nakita na tindahan ng mga Korean products.
Pero
Pero ibahin nyo ang tindahang ito.
dahil
Dahil katulad nga ng sinabi ng may-ari na si Sir Rajid Ramirez, sila ang kauna-unahang Korean store na ganito ang konsepto.
sila
Sa katunayan, ito na po ang kanilang pangalawang tindahan.
sa mer
Meron nga po pala silang tindahan sa bayan ng Santa Rosa.
at
At dahil malapit sa kanilang puso ang mga taga Zaragoza, ay inilapit nila ang kanilang mga produkto.
ay
Eto nga't nakilala pa namin si Samber na pamangkin ni Sir Rajid. Ang cute nga ni Samber, naka-costume pa, Koreanang Koreana.
ang
<laughs> Nga pala mga kababayan, napakarami nilang Korean products dito.
partikular
Partikular na ang iba't ibang uri ng ramen. Mga Korean noodles na tiyak na magugustuhan ng kahit na mga bata.
mga
At kung gusto mo nga na dito kumain sa loob ng Chil's Korean Mart, ay pwedeng pwede dahil lahat ng kailangan mo ay nandito na.
ay meron
Meron na nga rin dyan nagsasarap ang mga inumin. Kaya kung meron kang paboritong Korean food, sa malamang ay available yan dito sa Chil's Korean Mart.
sa nga
Nga pala, kung mahilig din kayo sa patok na patok na samgyupsal, at kung yan ay kalimitan yung bonding ng inyong magbabarkada o ng inyong pamilya, meron pong mga inihandang package ang Chil's Korean Mart para sa inyo.
at meron meron
Meron niyang good for two to four person, meron din pang five to seven person, at kung maramihan nga ay meron ditong good for eight to twelve person.
meron at kayo
Kayo na nga ang bahalang mamili, depende sa dami nyo.
sulit
Sulit na sulit naman dahil pag kumuha kayo ng kanilang package, pahihiramin nila kayo ng grill pan.
ay take
Take note, libre lang po yan dahil sa inyong pagtangkilik sa kanilang tindahan. Ito nga mga kababayan, ipapakita namin sa inyo kung paano isagawa dito ang self-cook. Ito nga't namili na kami ni Mujako. Cheese ramen nga ang aking napili, samantalang ang napili ni Mujako ay ang samyang. Meron na nga dito mga nakahandang toppings na pwede nyong bilhin.
meron meron
Meron dyang shabu-shabu, may pork, may fish cake, may enoki.
kayo
Kayo ang bahala kung ano ang gusto nyong ilagay. At napaka-high-tech nga dito dahil sa loob ng apat na minuto ay makakain nyo na ang inyong paboritong ramen.
ay
At habang niluluto nga namin ni Mujako ang aming kakainin, ay pumili na nga kami ng aming iinumin. Nagre-range nga sa halagang forty pesos ang mga inuming ito. At nakakatuwa nga dahil meron na nakahanda ritong baso na may kasamang yelo. Isasalin mo na lang at palalamigin. Red iced tea ang napili ni Mujako, samantalang ako ay caramel macchiato. Nang maluto na nga namin ang aming ramen ay pumunta na kami sa dining table. Maganda nga ang ambience dito, napaka-aesthetic. Sumunod namang nagluto itong si Dugong at si Lydia. Ang napili nga ni Dugong ay ang ramen kimchi, samantalang si Lydia naman ay ang New Gary. Kumuha na nga rin sila ng kanilang gustong maging toppings. Napakamura nga lang ng toppings dito, naglalaro lang sa sampung piso hanggang forty pesos. Ayan nga't niluto na rin nila sa pangmalakasang machine. At ilang saglit nga lang ang lumipas ay naluto na. Meron nga palang egg dito, mamimili ka na lang kung gusto mo ng hilaw o laga. Namili na nga rin sila ng kanilang iinumin. Blue lemonade para kay Dugong at pineapple para kay Lydia. Napaka-basic nga lang ng mga proseso dito. Mag-e-enjoy ka na magluto, masasarapan ka pa. Ito nga rin at uupo na sila, handang-handa ng kumain. Dito nga sa Chil's Korean Mart ay pwede rin kayong umorder ng mga fresh na side dishes. Tulad na nga lang ng kanilang authentic kimchi at potato marble. Talaga nga namang mag-e-enjoy kayo kumain dito sa loob ng Chil's Korean Mart. Ayan nga si Dugong, talagang napasabak dahil paborito daw niya ang ramen. Hindi nga rin ako papahuli dahil gustong gusto ko to. Kay sarap nga ng ramen, lalo't malamig ang panahon. Eto nga si Mujako at napalaban sa anghang ng samyang. Eh kasi naman, three times ang anghang ng kanyang napili. Ito nga si Lydia na hindi naman daw mahilig sa ramen pero sobrang nag-enjoy dahil napakasarap ng luto. Suwak na suwak nga daw ang kanyang mga napiling toppings. Habang kumakain nga kami dito ay tuloy-tuloy ang pagpasok ng ating mga kababayang taga Zaragoza. Marami rin talaga mahilig sa mga Korean food, lalo na yung mga pamilyang samgyupsal ang banding. Kaya kayo mga kababayan, kung naghahanap kayo ng tindahan ng mga Korean food, aba, sugod na dito sa Chil's Korean Mart. Araw-araw nga po pala silang bukas mula alas diyes ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Huwag kayong maliligaw dahil matatagpuan sila sa likod ng R C S Zaragoza. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kay Sir Rajid at sa kanyang business partner na si Sir Jan, hangad po namin ang katagumpayan at katanyagan ng Chil's Korean Mart. Sa ngalan ni Lydia, Mujako at Dugong, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Mga kababayan, huwag niyo pong kalilimutan na i-follow po ang aming page para sa mga panibagong tuklas. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!